Gusto mo bang tuklasin ang isang bagong propesyon, makabuo ng pangalawang kita, at lumahok sa isang lumalagong kilusan sa larangan ng biohacking, neuroscience, postura at ergonomya? Sumali sa aming network ng mga technology testers at maging isang aktor ng pagbabago. Sa Technology, bumuo kami ng mga makabagong solusyon na gumagamit ng mga bionatural na frequency upang mapabuti ang postura, i-optimize ang physical at mental na pagganap at muling balansehin ang katawan ng tao. Interesado ka man sa isang bagong karera o naghahanap upang pag-iba-ibahin ang iyong kita, ang pagiging junior o senior tester ay magbibigay daan sa iyo na mag-ambag sa kapakanan ng mga tao habang nakikinabang sa patuloy na edukasyon at mga pagkakataon sa pananalapi. Naghahanap kami ng mga masigasig na tao na handang tumulong sa iba na maging mas malusog at mas balanse sa pamamagitan ng aming mga teknolohiya. Sasanayin ka upang maunawaan ang mga pakikipag-ugnayan sa pagitan ng physics, functional neurology at postura, at magagawa mong kumita sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga pagsubok, pagpapayo sa aming mga produkto, at pagbabahagi ng iyong kadalubhasaan. Gusto mo bang sumali sa amin at maging bahagi ng kinabukasan ng wellness? Makipag-ugnayan sa amin ngayon para sa karagdagang impormasyon kung paano simulan ang iyong paglalakbay sa technology at Akademya New Era.